Tapos na maisagawa ng Iglesia ni Cristo ang paglingap sa mga mahihirap na komunidad at residente sa iba't ibang dako ng Amerika at Canada nito po nakalipas sa buwan ng Mayo. Nagsimula naman sa mga unang araw ng Hunyo ang serye ng paglingap sa mahihirap na residente dyan ho sa African continent. Kilalanin ang mga natulungan sa Nehanga Village sa bansang Uganda. Narito ang report.
Kutebeekanisiza abaana nakutebeekanisa.
Isang beses lang sa isang araw kung kumain sina Doreen. Ang ilang mga pirasong saging na ito, kailangan pa nilang tipirin upang may maibaon ang kanyang mga anak kinabukasan.
Ebi nibyo naabaasa kubapakingira kuba tiine sente.
Paggawa ng bricks ang hanap buhay ni Doreen. Bilang single parent, kinakailangan niyang magsumikap para sa pangangailangan ng kanyang pamilya.
Ninza kugasangira reero ku ndaabone abaguzi.
Larawan si Doreen ng pamumuhay ng maraming pamilya sa Nyihunga, Rwampara District, mahigit 300 kilometro ang layo mula sa Kampala, ang kabisera ng Uganda. Ang matinding kahirapan sa lugar na ito ang naging dahilan upang ilunsad ang isang lingap sa mamamayan o Care for Humanity sa pangunguna ng Iglesia ni Cristo, katuwang ang Felix Y. Manalo Foundation. Bawat bag ay may lamang 10 kilo ng harina, 2 kilo ng asukal at iba pang pangunahing pangangailangan. Na karamihan sa kanila ay walang kakayahang makabili ng mga ito dahil sa hirap ng buhay. Pinangunahan ni kapatid na Albert Alaan, Assistant District Minister ng Northern Africa, ang pamamahagi ng mga care packages.
Ito po ay utos ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa banal na kasulatan na ibigin natin ang ating kapwa-tao at ang mga nangangailangan.
Payapa at matagumpay na naisagawa ang proyekto at lubos ang pasasalamat ng mga residente doon, maging ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan.
Thank them so much, and God protect those people who have made it.
Habang dala ni Doreen pauwi ang mga pagkain, dala rin niya ang kasiyahang matagal-tagal na rin ng huli niyang naranasan.
Nashemererwa munonga ahabw'okutuheereza obuyambi.
Higit sa pagkaing natanggap nila Doreen, ayon sa kanya, ang pagmamalasakit na naipadama sa mga residente doon ang mananatili sa kanilang mga alaala.
Nasiima Brother Edward Manaro owatandikireho obuhwezi bw'okuhwera nkaitwe.
Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.